Video mga kailaw, hindi tayo nakapag-vlog. Mayroon tayong tutulungan galing sa ating mabait na sponsor, Kagawad Bien Ayo. Maraming salamat po. I-share nyo na ang video na to, marami pa tayong matutulungan. Ayan, meron pa po tayong mga kagamitan. Tara, punta natin si Ate Dabing. Dito lang yan sa amin, sa Barangay Diamante. Bibigyan natin ng libreng wiring installation. Guys, kailaw, let's go! Ayan. Papunta po tayo ngayon sa bahay ni Dabing. Dito lang yan sa amin. Tulungan natin magkaroon ng sariling ilaw. Pare! Ika boy! Para sa inan. Pare!
Ha?
Para sa in.
Kere kere ni.
<laughs> Manggad pa mananggad ka di. Magastos ka pa, nasa natupay ka pang gastos ka doon.
Yung nga ni sabi nga ni Randy, ano daw nga kung magdigdi ngaya ito. Bad nga. Bad Martes pa kita magka ano kisinto sa babayadan nga ni kami ni ano, Lara Gini.
Hmm.
Di man nga nang tighalat ko naman.
Ayun na. Bawal mo sana ito kibagas. Ay, ini para man talaga ini sa Indo na itarao.
Tama. Maray man lugod. Salamat man gira.
Awat na nag-stock sa balay, naghahanap lang talaga sa ko, narumduman talaga. Maray man na ba sa imo na sana ini?
Sabi ko nga ni mabalyo ko ta kami digdi ko may kuryente na. Sabi ko mapakahay pa nga na ako kama.
Hmm. Manila.
Ano?
Kailan mo sa picture mo?
Kay.
Yo, nag-agbay ka kay Sister Lynn.
Buli ni go niya palaw ko naman ni.
Ini-sniper ta ka masira yun. Ano siya digdi sa imo?
Dahil nagistoryahan pa lang kami dumang kasubag oh.
Oh, yaon dyan?
Oh, pagsulong ko.
Ano luwas?
Yaon sa inda. Wala galat naman kay papa niya.
Ba, nagpapapila. Ano na.
Ako na kan matanos dyan mo na sa plastic. Ako na lang dyan mapakahay. Dali na kaga na lang dyan sa plastic.
Dini dini.
Hmm. Yan na.
Kiyubok. Iya ba?
Marana na ako ya. Marana. Ako na uyam na naman ako sa imo na naman na.
Barakalan sa mga bote nindo.
Ano?
Barakalan sa mga bote nindo.
Bantayan ko buti.
Oh.
Abot? Abot, mama?
Sa grabe ng bote nindo, bako man, bako man sa mga nag-inom.
Kain na, mama?
Bawal pa yung sumuyamit. <laughs> Dahil kinsito.
Bawal pong pumutok.
<laughs>
Anong masasabi mo sa iyang gigibuhon na pag-wiring pati ka boy? Yan na, ano, tanaw na, na, ito bago, yan na muna, ito na supply.
Yan na ni.
Saksakan. Ano ito ang saksakan? Para di ka malipa. Yan. Bago, ito sa supply kan breaker. Ano supply kan?
Tawag pa lang.
Yan, ano sa saksakan. Ano na saksakan? Ito, ano sa wire niya? Ito sa taas. Yan, pagsabatawan. Sindan mag-agom. Dahil na sinda magsiwaya na habang buhay. Sana all.
Sana all.
Ano na padi ka boy? Padi ka boy, aram na ni padi ka boy. Yan. Hop, ang puti.
Puti.
Sige, pagbiyo ah.
Puti na sa puti na ini.
Oh, tutorial, pigturuan ta si Mit na Amil kang pag-wiring.
Kaya lang dyan sa
Nganing madala na niya. Ay, mo nagputula. Hop. Live kan switch.
live.
Duwan mo sa live. Kan supply. Diyan sa ito. Yan. Pakuan, yun nasa sa breaker. Yan. Sinda mangyari. Buti kan ilaw. Diyan mo sa ground. Yan.
Ba't maubda?
Diyan mo siya sa ground. Yo, sa ilawan. Ilawan.
Sige.
Yan, diyan siya sa ground. Yan. Ah, sinda mag-agom itong puti. Grabe yan nalilipat ah.
Oh.
Itong puti.
Oo, iyo.
Masabi, masabog ano.
Ibang tao.
Nag na kamo, ha?
Hindi masabog. Sindan mag-agom mali sa ilaw ng sa switch.
Ibang ka.
Mm.
Ay, interviewon ka.
Arog kaan. Di nagapugo si Padi mag-video. Di para iling switch nakan. <laughs> Para di tayo naman ang video ko.
Ada dyan na kamo.
Oh, ako na ngani. Ah, ah, sa tape ta.
Yaw mga dyan.
Para iling. Ah.
Sir, grabe ang soft drinks dyan, ho.
Mahiling maabal na kamo kay T V, tami kuryente na iyo. Sabihin mo si papa mo ha. Diyan pag-uli.
Paki-like na lang po. <laughs> Ano yan?
Like and share.
<laughs> Salamat na lang po kay Binayon.
Oh, sige pa, boy mo.
Salamat po sa pag sa libreng estelar.
Snack na. Pare ka boy, mara na. <laughs> Mara na si Kurente na mabalagi T V, si papa niya. Mabal na no? Diyan ka na magiling-iling T V oh. Ano?
Mara na, mais na kita.
Uh, ayun sabi ko bantayan niya, snackan. May snackan na si Padi Kaboy.
Ah, nakanga na eh.
Mag-is na ka, Ma'am Bibi. Ha?
Muni pa ho, may biskwit pa.
Ala na.
Pangbara.
<laughs>
Panulak, pangbara.
Oh, to. Ay, salamat.
Ano masasabi mo sa pina-snack man sa imo ni Dabing? Kapag wala ta libre ini na nag-agad ka pang snackan.
Salamatonan sa tagbalay sa pigwiringan mi ang snack.
Nagpa-snack.
Dapat nga na ako dapat na magpasalamat sa indo. At libre na nga ni Indo man ako.
So ayan po mga kailaw, meron naman tayong natulungan. Libreng kagamitan, libreng wiring installation. Salamat, Bien Ayo. Salamat sa tulong. At sa lahat ng sponsor, hindi ko nababanggitin ang pangalan. Maraming salamat po. Sa Sorsogon two Electric Cooperative, sa libreng Magna Carta, libreng montador, meron naman tayong mapapailawan. Salamat po sa lahat ng sponsor. See you on my next video. Share nyo ang video na to. Maraming salamat po.